Para sa akin, una, eh, gaya ng sinabi ko, hindi lahat na nagpupunta dyan sa Hague, eh, talaga maka-Duterte. Kasi,
Mm.
Kasi marami ngayon na kumakalat sa social media. Siyempre, alam mo naman, nakatambay tayo sa social media.
mm.
Ah, kine-question itong uh, si <laughs> Senator Bong Go, bakit daw hindi nagpupunta sa The Hague?
Mm.
At parang ang pinalalabas nila is inilaglag na ni Senator Bong Go si P R R D matapos niyang makuha itong kanyang uh, posisyon sa gobyerno. Ganon ang pinalalabas nila. Anong uh, pinakamagandang ano?
Bago siya sumagot, may isisingit ako maiksi.
Sige, sige, sige.
Oh. Hindi lahat ng nasa The Hague maka-Duterte.
Uy, parang...
Tandaan niyo.
Uh,
Nalaglag ako dun ah. Pambira.
Mm.
sige, pupuntahan natin yan, ha? Pupuntahan natin yan.
<laughs> Ah.
Pero ayun, ang uh, isang katanungan ngayon. Eh, sa tingin mo ba, Banat By, ano yung pinaka... Kasi syempre ikaw, alam natin na si...
Ewan ko sa kanilang lahat. Ba't ba nila gustong papuntahin, hindi na makapasok dun sa loob ng The Hague?
O eh, bakit si Robin nagpupunta? O, para makapagpakita lang ng suporta.
Hindi.
O, yun yung sila.
Oo, walang pilitan. Hindi naman ibig sabihin hindi nakapunta. Ah, ano na kaagad, di masamang tao na o hindi na maka-Duterte. Huwag ganun. Alam mo, <laughs> minsan kasi ma-issue rin yung iba eh. Sa totoo lang, ma-issue rin kayo eh.
Mm.
Masyado rin kayong bored sa mga jowa ninyo eh. Ma-issue kayo, kaya kaya ganyan eh. 'Di ba? Nahanap ng hanap ng issue para lang ano na bakit si ganito, bakit si ganito. Alam mo, kung, kung hindi na kayo pinagbibigyan ng mga <laughs> jowa ninyo, maghanap na lang kayo ng ibang guguluhin. Huwag na kayong pumasok sa politika. Pangalawa, alam ko naman kung sino may pakana niyan eh. Yung mga Iminatics eh.
Hmm.
Kasi nga ngayon, nag-iingay ang mga Iminatics. Meron ngayon, mga troll.
Hmm.
Napakaraming troll nitong mang, niya, ewan ko kung troll ni Imee to o troll ng mga vlogger ni Imee.
Troll ni Imee yun?
Oo, talagang sobrang daming troll ngayon na Iminatics na halatang sinisiraan si, si S B G para ipasok nila siguro kakandidatong uh, vice president yan sa ano eh. Alam niyo ba kung bakit?
Hmm.
Sa twenty twenty-eight, si S B G talagang tinutulak na mag-vice. Bakit? Kasi nag-number one. May chance si Imee din dahil nga kay V P Sara Duterte. Pangala- pangatlo, eh, kahit matalo si Imee, senador pa rin siya. So, win-win situation sa kanya, yung tumakbong vice president. So, itatry niya yan. Kaya, eh, ang problema, matindi niyang kalaban dyan, si S B G dahil nag-number one.
Oh, eh ang problema, alam nyo mga kababayan, sobrang sipag ni S B G.
Yun.
Si S B G, sobrang ano yan, ah, kahit sino lumapit dyan, mampadilaw, pink, pula, basta nilapitan mo yan, tutul-, tutulong at tutulong yan. Ganyan ng tao na yan. Kaya ang lakas niyan eh. Kahit sa ibang probinsya, kahit yung mga nag-e-endorse sa kanya sa mga probi-probinsya, yung mga mayor, oo, iba-ibang partido kasi nga, walang tinatanggihan tulungan niya, tao na yan.
Iba-ibang partido, no?
Hindi namumulitika yan. Grabe yan magtrabaho. So anong, anong gagawin ngayon nitong si Mangga? Aba, para siguro mas maganda, eh, sirain na lang yung quote-unquote pagka-Duterte. Hindi Bong Go, di ba? Para bumitaw yung mga Duterte supporter. Pero kung Duterte supporter ka talaga, yung may utak ka, hin-, hindi mo aanuhin yung, yung loyalty ni S B G. Alam nyo, grabe ang loyal niyang mama na yan.
Nag nagsimula kasi ito, Banat By, eh, Coach Oli, noong tinanong siya uh, patungkol doon sa resolusyon na umiikot, na yung kay Senator Bato nga, na i-dismiss yung ano, i-dismiss yung uh, impeachment.
Sobrang loyal. Ako,
Tinanong siya tungkol doon at ang sagot niya, parang ang sagot niya is wala akong papanigan, non-partisan ako, uh, kung ano ang desisyon ng plenaryo, doon ako. Ano masasabi mo? Doon nagsimula yung galit nila, Banat By, na parang, oh,
galit ba nino? Ni Barbie ba yan? Yung mga Barbie?
ha? Oh. <laughs>
Eh pag mga Barbie talagang wala sa hulog yan.
Basta galit ng ano, nagsimula yung mga tanong ng mga tao na, oh, bakit hindi ka ano, hindi ka, kumbaga katulad ni Senator Bato na firm, ano ako, ah, uh, i-dismiss yan. O, di ba si Jinggoy, uh, sinasabi niya na ayoko, hindi ako pro-impeachment dahil biktima kami niyan. Mga ganun. So parang ina-expect nila ang sagot ni Senator Bong Go eh uh, maging bias na magiging ano, magiging pro ano kagad, acquittal kagad. O ano masasabi mo diyan?
Well, firm si Bong. Eh, ay, ayoko ano yun eh. But uh, si, si Bato, firm yung sinasabi mo. Eh, nung Senate hearing nga dyan sa siege, hindi naging firm yan eh. No, but uh, anyway, tapos na yun, no? Ah, uh, para sa akin, una, eh, gaya nung sinabi ko, hindi lahat na nagpupunta dyan sa Hague, eh, talaga maka-Duterte. Kasi yan ang convenient. Pag pumunta ka dyan, alam naman nating mabango ang Duterte. Whether you are a vlogger, whether you are a politician, o whether you are a um, an anchor or whatever. Kung ano ka man, kahit negosyante ka, makikinabang ka, punta ka dyan sa Hague. No? So hindi po dapat gawing sukatan yung pagpunta sa, sa Hague. Ah, meron kasi na talagang ad, ano eh, agenda. Pero yung sinasabi nyo na yung, yung tayo ni ano, ah, kahit ako, kunwari ako senador, ah, example lang, siguro ako sasabihin ko ituloy.
Mm.
Kasi ano eh, ah, alam ko ma, ma, maraming maibubulgar si V P Sara dito sa impeachment na to.
Hindi. Alam mo kung sino talaga ang pinaka bias pagdating dyan sa impeachment?
Mm. Mm.
Si V P Sara.
Hmm.
Sabi niya kasi gusto niya ituloy.
Mm.
Oo, gusto niya. Oo.
Hindi ko maintindihan bakit sinasabi nila na kay Bong Go porket sinabi niyang gustong i-ano, eh, pinagdududahan. Eh, di ba?
Mm.
Eh, huwag tayong ano.
Eh, kaya nga, even si V P Sara gusto niyang matuloy.
Oo nga.
Kung halimbawa gustong matuloy ni Bong Go ito, eh, si, sumusunod lang siya kay V P Sara, tama?
Mm.
Oo. Yun na nga. Eh. Kaya nga, sabi ko nga sa'yo, yung nagsabi sa'yo niyan, wala, ano yan, wala sa hulog yan. Yung mga nag, at saka Imunatics lang yung mga yan.
Mm.
Sigurado ako yung mga nagko-comment against Bong Go, mga Imunatics lang yan. Itaga mo, maglalaban yan. Oh, magkakahatian sa twenty twenty ito. Mark my words.
Pero banat ba yung nakakaano sila, ha?
Ha?
Ma- nakakabulag sila.
Yung mga Imunatics?
Madaming mga na, madaming mga nagko-comment na umaayon sa kanila na parang sinasabi si Senator Bato, user, na hindi sinusuportahan. Sabi ko nga, si Senator Bato, Bato, uh, Senator Bong Go pala, all his life, since Davao, mayor pa lang si Pangulong Duterte, eh, nakasuporta na yan kay Pangulong Duterte.
Hindi, tsaka ito, bibigyan ko kayo ng dalawang kwento. Kwento ito personal na ako mismo naka-witness. Dalawang tao, Bong Go, Bato. Pareho yan na sinabi ni Pangulong Duterte noon, tumakbong presidente noong twenty twenty-two.
Mm.
Sa harapan ko, nakita ko ho yan. At that time, eh, ayaw hong uh, tumakbo ni Bong Go kasi nga po, masasagasaan niya yung unity team. Okay? Eh, naandun si V P Sara Duterte. In front of me, pinagagalitan ni Pangulong Duterte si Bong Go at sinasabi niya, bakit ka ba sumusunod dyan kay V P Sara Duterte? Tapos ang sagot lagi ni, ni Bong Go, Mayor, kasi ayoko hong banggain ng ano, si V P Sara Duterte. Yan yung unang kaugalian.
Si Bato naman, nung sinabi sa kanyang tumakbong presidente, sunod. Sige, takbo ko.
Eh, sundalo kasi yan eh.
Oo, magkaiba sila, pero they're both Duterte, legit na Duterte supporter o Duterte ah, soldier. Na, na, nakikita nyo?
Ah.
Pareho sila, pareho silang, walang ibang maka-Duterte dito. Yung mga nagsasabi maka-Duterte dyan, kasinungalingan yan. Ito talagang dalawang katabi ni Pangulong Duterte ever since. Si Bato, ah, si Bong Go, yun yung talagang kasama niya. Aside from, siyempre, si Pastor Quiboloy, di ba? Yan po yung talagang kasama niya, mayor pa lang sila. Ay, mayor pa lang si, si ano. So doon pa lang, makikita mo na magkaibang ugali. Magkaiba ng ginawa. Yung isa, sige na nga, takbo na nga akong presidente kasi sabi ni, ni mayor, ni, ni P R R D. Ito namang si isa, ayaw. Eh, alam mo, ilang beses ko nakita, hindi lang isang beses, na pinagagalitan ni P R R D si Bong Go. At sinasabi niyang, ba't ba ayaw mong tumakbo? Huwag mong pansinin yung anak ko, iba to politika. O hayaan mo lang, tumakbo ka. Hindi, hindi, respeto ko po kay, ano, kay B P. Ah, ayaw niya talaga. Ganon kasi si Bong Go. So ano ibig ko sabihin? Malamang sa malamang, nabasa niya yung sinabi ni, ni V P Sara na gusto ko matuloy. Sumunod na siya dun sa cue ni V P Sara Duterte.
Mm-mm.
Tapos magagalit tayo. Actually, hindi naman nagagalit niya si V P. Yung gumagawa lang ng issue dyan, yung mga Iminatics, gusto nilang pag-awayin si V P Sara Duterte tsaka si Bong Go para umano dito kay Imee.
Yung mga nakapalibot. Oo, yung mga
Si V P Sara.
papaboran si Imee. Oh.
Oo. Eh, I, I think matalino naman na si, si, ano, oh, si V P Sara na hindi siya papaano dyan sa mga
V P Sara.
Mm-mm.
sulsulero. Eh. Ganyan naman sa mga magkakaibigan eh. Yung sulsulan. Di ba?
Coach Oli.
Eh, yung, yung nagki-create ng division, oh, galing sa demonyo <laughs> yan. Pero kung susundan ko yung sinabi ni Banat By na galing yan sa troll, no, yung mga nag, delikado po yan. Kasi ibig sabihin, as early as now, pumuposisyon na si Imee. Pumuposisyon na siya na hatiin ang D D S. Hindi, alam mo, hindi, ma, hindi maalis sa isip ko kung bubulong-bulong na yan kay Imee na, alam mo, wag na yan si Bong Go kasi ganyan yan sa tatay mo, ganyan sa tatay nyo, ganyan-ganyan. Kasi ano eh, yung, yung punto niya, yung punto niya ngayon na ano, parang gusto niya na lang maging tumakbo maka-B P kahit na magkasira-sira na yung ano, yung iba, magkahati-hati. Aba, may problema po tayo dyan, mag-iingat po tayo. Kaya nga gaya ng sabi namin sa inyo, tingnan nyo, ano, ano ba itong mga sumusuporta kay Imee? A- ako sa akin, wala namang problema kung gusto nyo suportahan yan. I really hope Walang bayaran. Galing talaga sa puso nyo, gusto, gusto nyo suportahan yan. Diba? Wala tayong problema. Pero kung sa tingin nyo, uh, dahil meron kayong uh, kinukonsider na meron kayong agenda, dahil nakasuporta kayo kay Imee, ay huwag po nating dalahin sa budol yung taong bayan. Na nabudol na nga sila kay B B M eh. And then this time, magkikre- instead na tinutulungan nyo, nakakatulong kayo sa pagbuo ng, ng Duterte Bloc, nagbubuo kayo ng ano, eh sisiraan nyo pa yung mga talagang maka-Duterte. Eh, sino, sino, sino ba tong mga to?
Tsaka, Coach Oli, ang mga Duterte at uh, sila Senator Bong Go, sila Senator Bato, may delikadesa yan eh.
Mm. Mm.
Ang pangit naman kasi na identified ka na nga na Duterte supporter, identified ka na na konektado ka talaga sa mga Duterte, tapos magpapakabayas ka pa.
Mm.
Ang ibig sabihin, si Senator Bong Go, tiwala yan kay V P Sara.
Mm. Tama.
So kung sakaling sabihin ni Senator Bong Go na, sige, ituloy yung ituloy yung ano, yung uh, impeachment uh, proceedings, hindi dahil naniniwala siya na may uh, ninakaw si V P Sara sa Pilipinas. Kaya niya gustong ituloy yan kasi naniniwala siya na si V P Sara walang inumit, walang perang kinuha yan sa bayang Pilipinas, walang ninakaw yan.
Mm.
Kaya parang drug test din yan eh.
Mm.
Bakit ka matatakot sa drug test kung hindi ka adik? O dito sa impeachment, bakit tayo matatakot na ituloy yan kung sakaling itutuloy yan? Kung alam naman natin for a fact, no, hindi talaga magnanakaw si V P Sara. Ultimong si V P Sara gusto niyang mag-proceed dito dahil she wants bloodbath eh. Tapos, sinang-ayunan lang naman yan ni Senator Bong Go.
Hindi.
Mm.
Di ba? So, delikadesa, magpanggap naman tayo. Di ba?
Mm.
Na kunyari naman, patas tayo kahit hindi. Alam naman natin na si Senator Bong Go, boboto yan against sa or uh, pro ano yan, pro acquittal yan. one hundred percent ako, alam ko na pag nagkaroon ng paglilitis at bumoto yan, boboto yan against sa impeachment.
Mm.
Hindi. Ano kasi yan? <laughs> Ano kasi yan eh. Alam mo, ang cause ng division talaga sa mga Duterte supporter, itong si Imee. Kaya sabi ko sa inyo, mula nung pumasok itong si Imee, mula nung inano to, Ay, nagkagulo-gulo na yung mga Duterte supporter.
Ah.
Kaya, hindi ko maintindihan kung hanggang ngayon hindi nyo pa nababasa kung ano ang purpose ni Imee dito sa Duterte supporter o Duterte community.
Ayan.
Kung hanggang ngayon hindi nyo pa rin na ano yan, napakatanga ninyo. Pakisabihan nyo nga yung katabi nyo, konyatan kayo. Kasi napakatanga ninyo na hindi nyo pa alam hanggang ngayon, yan ang dahilan kaya nag-aaway-away yung ibang mga Duterte. Halimbawa dyan sa The Hague. O may nangyayari ngayon dyan, di ba?
Oo.
Yung kesyo ayaw pabanatan, si Marcos, sas ganito, ganito. Wala kaming pinapanigan, ha? Wala kaming pakialam sa kung ano man nangyayari dyan. Ang, uh, ang amin lang, mula nung pumunta si Imee dyan, dyan na kayo nagsimulang mag, uh, magngawngawan.
Magkagulo-gulo.
Oo.
Oo.
Hindi, simulan natin, Banat By bago doon. Simulan natin sa Duterte.
Oo, doon pa lang, nagka, ano na, nagka-problema na eh.
Nung biglang puma...
Nagkabangayan na, hindi lang natin alam, pero nagkaroon ng problema among the Sen- Duterte, di ba?
Oo.
Nagkaka, ano na dyan, may naglib pa sa G C. Naka!
Oo.
Ayoko na lang eh.
Mm.
Pero basta pumasok si Imee sa eksena, lagi may division. Yan ang lagi niyong tatandaan.
Oo.
Ewan ko kung hindi niyo pa rin nakikita hanggang ngayon. Eh,
O, tinan nyo, siya pumasok sa Senado, yung iba, nalaglag pa.
oh, dyan sa...
Hindi kayo nakikinig.
Oh. Mm.
Eh, saka sana naman yung mga nabudol dati. <laughs> Hindi ko po kayo sinisisi. Pero magbagong buhay naman kayo. Kung nabudol na kayo dati, tapos uulitin nyo na pa. Anong pambihira naman to? O, hindi na, hindi na pagkakamali yun. Ano na tawag doon?
Mm, inaraw-araw niyo na pagiging
Kung
Ano ba kasi away?
ano.